Ang aura ay isang mahalagang aspeto sa kwento ng Hunter x Hunter na nagtatakda kung sino ang mananalo at matatalo. Ang itim na aura ay naiiba sa ibang mga aura at nagdudulot ng mga kakaibang pakiramdam. Ang eksena kung saan si Netero, isang mandirigma na nagkaroon na ng isang daang labanan, ay handang mamatay nang maramdaman niya ang itim na aura ni Meruem ay talagang kahanga-hanga. Kaya naman sa video na ito, tatalakayin natin ang teorya na ang itim na aura ay maaaring may malalim na koneksyon sa Dark Continent at kung si Gon Freecss ba ay nagmula sa Dark Continent. Ang itim na aura. Tulad ng Haki sa One Piece at Chakra sa Naruto, ang misteryosong kapangyarihan na tinatawag na aura ay maaaring gamitin upang palakasin ang sarili at pagalingin ang mga sugat. Ang misteryosong kapangyarihang ito ay madalas na lumilitaw sa mga battle manga, ngunit ang impresyon ng mga mambabasa dito ay malaki ang pagkakaiba, depende sa kung paano ito ipinapakita ng may akda. Si Meruem na may walang kapantay na lakas at si Gon na pumatay kay Pitou sa pamamagitan ng pwersahang paglaki ay bihirang ipinapakita na may aura tulad ng itim na ulap sa Hunter x Hunter. Ang ganitong itim na aura ay ipinapakita upang ipakita ang mapaminsalang potensyal ng karakter. Ibinunyag ni Pokel, ang hunter ng Fantastic Beasts, na ang mga aura ay may konsepto ng kulay. Si Pokel na namatay ng maaga sa Chimera Ant Arc ay inaatake ang mga sundalong langgam gamit ang pulang aura ng mga araw at kahel na aura ng mga araw sa pamamagitan ng kanyang Nen ability na tinatawag na Rainbow. Sinasabing ang rainbow ay may mga araw na may pitong iba't ibang kulay. Si Gon na pangunahing tauhan ay natutunan ng Nen sa Heaven's Arena Arc. Mula noon, marami ng eksena kung saan ipinapakita ni Hisoka, Chrollo, Netero at iba pang mga top class na karakter sa kwento ang Nen ability. Ngunit walang paglalarawan na naglalabas sila ng itim na aura. Mula sa katotohanan ito, maaaring ipalagay na ang isang normal na Nen users ay hindi maaaring kontrolin ang itim na aura. Ang itim na aura na inilalabas ng isang karakter na may napakalakas na lakas at kakayahan ay tiyak na sinadya ni Yoshihiro Togashi na ipakita. Ang mga karakter na naglalabas ng itim na aura ay ang lahat na may malalim na koneksyon sa Dark Continent. Bukod pa rito, ang Dark Continent ay isinulat sa Japanese ng ganito. At ang Black Aura ay ganito naman. Maaaring ito ay nagpapahiwatig ng relasyon sa pagitan ng itim na aura at ng Dark Continent. Ang mga karakter na naglalabas ng itim na aura tulad nila Meruem, Pitou, Poop at Youpi ay lahat ay may malalim na koneksyon sa Dark Continent. Ang Chimera Ant Queen ay pinaniniwalaang nagmula sa Dark Continent na tumutugma sa itim na aura na inilalabas ng kanyang mga Royal Guards. Hindi lahat ng Chimera Ant ay may maitim na aura na nagpapahiwatig na ito ay limitado sa mga may mataas na kapangyarihan sa labanan at malakas na dugo ng reyna. Chimera Ants at ang itim na aura. Ang reyna ng mga Chimera Ant ay sinasabing malamang na nagmula sa Dark Continent. Ito ay posible rin mula sa pag-uusap ni na at Hisoka tungkol sa pakikipaglaban sa hindi katutubong uri ng langgam. Si Meruem at ang mga Royal Guards, sina Pitou, Poop at Youpi ay naglalabas ng itim na aura sa kwento. Gayunpaman, hindi lahat ng Chimera Ants ay naglalabas ng itim na aura. Iniisip na ang itim na aura ay malamang na limitado kina Meruem, Pitou, Poop at Youpi na may mataas na kakayahan sa pakikipaglaban at may malakas na dugo ng reyna. Sa episode one hundred ninety-seven, nang unang lumitaw si Pitou, siya ay naglabas ng itim na aura na nagpagimbal kay Ramot matapos na gumaling sa paggamit ng Nen. Sinabi rin ni Pokel, isang Nen users, aniya, imposible, ano yan? Napakamisteryosong aura. Sa episode two hundred fifty-one, pinalawak ni Pope ang kanyang N na naglalabas ng itim na aura. Nakita ni Nob na sumasalakay sa palasyo ang itim na aura ni Pope at sinabing, hindi pa ako nakakita ng ganitong aura, para bang puno ito ng lahat ng masasama sa mundo. Si Nob, na dapat ay isang malakas na karakter na pinagkakatiwalaan ni Netero, ay nakalbo dahil sa panonood ng itim na aura na ito. Sa episode two hundred sixty-seven, nag-transform si Youpi upang labanan sina Knuckle at Shoot at naglabas din siya ng itim na aura. Pagkatapos maglabas ng itim na aura, ang atake ni Youpi ay mas mapanira kaysa sa Big Bang Impact ni Uvogin ng Phantom Troupe. Sa episode two hundred sixty-eight, sina Netero at Zeno ay nadidistract ng Doctor Blight ni Pitou na na-activate upang pagalingin si Komugi na nasugatan ng Dragon Dive. Sa sandaling iyon, sinalubong sila ng itim na aura ni Meruem. Si Netero at Zeno na dapat ay may inisyatiba at naghahanda para sa kamatayan sa sandaling iyon. Bukod pa rito, naglabas ng itim na aura si Meruem nang dumepensya siya laban sa one hundred type Guanyin Bodhisattva third hand ni Netero. Sa episode two hundred ninety, ang itim na aura ni Meruem ay nagdulot kay Netero na tumalon pabalik ng higit sa dalawang beses ng kanyang karaniwang distansya. Ito ay isang eksenang malinaw na nagpapakita na si Netero, isa sa pinakamalakas na karakter sa kwento, ay labis na natatakot sa itim na aura na naglalaman ng isang kakilakilabot na masamang palatandaan. Mula sa katotohanan ito, kahit na ang mga malalakas na karakter tulad ni Netero, Zeno at Nob ay nadidismaya o naghahanda para sa kamatayan kapag naharap sa itim na aura. Sinabi ni Killua na unang nakatagpo kay Pitou na ang kanyang aura ay kakilakilabot higit sa sino mang nakilala ko, higit pa sa kapatid ko o kay Hisoka. Ipinapahiwatig nito na sa mundo ng tao walang konsepto ng itim na aura at kahit na ang mga bihasang gumagamit ng Nen tulad ni Netero ay hindi pa ito nakita. Sa makatuwid, ang itim na aura ay isang aura na tanging ang ilang mga nilalang mula sa Dark Continent lamang ang maaaring magkaroon. Nanika at ang itim na aura.
Si Nanika ay isang gaseous lifeform, isa sa limang banta na naninirahan sa Dark Continent. Kinumpirma ito mismo ng may akda. Sinabi ni Yoshihiro Togashi sa Volume thirty-three na si Nanika ay nagmula sa Dark Continent. Naglabas ng itim na aura si Nanika sa eksenang pinagaling niya si Gon na malapit nang mamatay. Ang mga karakter na nakaramdam ng itim na aura ay lahat ay nagulat. Kahit na si Illumi na obsessed kay Killua ay nagsabing, "Gusto ko ang kapangyarihang ito. Higit sa lahat, si Nanika ay akin." At tinignan si Nanika ng may inggit. Si Illumi na may napakaunting emosyon na ipinakita sa serye ay nagpakita ng ganitong uri ng saloobin dahil hindi pa siya nakakita ng itim na aura dati at hindi pa naririnig ang itim na aura mismo. Ipinapahiwatig nito na ang itim na aura ay hindi matatagpuan sa mundo ng tao, kundi isang aura na tanging mga nilalang lang sa Dark Continent lamang ang maaaring magkaroon. Ang itim na aura ni Wubel. Si Wubel, ang ikalabing apat na prinsipe ng Kakin Empire, ay isang bagong silang na sanggol at karaniwan ay hindi makokontrol ang aura. Gayunpaman, sa episode three hundred fifty-eight, si Wubel habang natutulog ay naglabas ng itim na aura, isang simbolo ng sakuna. Si Kurapika na nasa telepono ay tumalikod at tinanong ni Oito, may nangyari ba? Na sinagot ni Kurapika na wala, ngunit tiyak na naramdaman niya ang isang pakiramdam ng panganib. Bakit maglalabas ng itim na aura si Wubel, isang tao na walang koneksyon sa Dark Continent? Sa tingin ko, ang dahilan ay maaaring ang Nen na ginamit sa Seed Urn Ceremony. Sa episode three hundred fifty, ang Nen ay naglalabas ng itim na aura. Ang Nen na ito ay nilikha ng unang hari at nagpo-possess sa labing apat na prinsipe ng Guardian Spirit Beast. Sa ibang salita, ang itim na aura ay hindi nagmula kay Wubel mismo, kundi sa Guardian Spirit Beast na ipinanganak sa Seed Urn Ceremony. Ang unang hari na may napakalakas na kakayahan na magposes ng Guardian Spirit Beast ay naglalabas ng itim na aura ay maaaring isang tao na nagmula sa Dark Continent. Ang itim na aura ni Gon Freecss. Si Gon ay naging adult Gon sa chapter three hundred five nang maglabas siya ng itim na aura bilang tugon kay Pito na nagsabing hindi ko kayang buhayin si Kite. Kahit si Pito na naglabas din ng itim na aura ay natakot sa itim na aura ng adult Gon. Ang kapanganakan ni Gon ay itinago ng husto na tila intensyonal. Kung ang ina ni Gon ay nagmula sa Dark Continent na hindi na ipapahayag sa kwento, hindi nakakagulat na siya ay maglabas ng itim na aura. At may mga teorya din na ang ama ni Gon Freecss ay si Don Freecss o siya mismo ito. Sa pagsasaliksik ni Don Freecss sa Dark Continent, hindi magiging katakataka kung si Gon ay nagmula sa Dark Continent. Ang ilan din ay nag-aakala na sina Gon at Ging ay mga anak ni Don Freecss at sila ay magkapatid dahil sa lineage ni Gon. Tinatawag lamang ni Gon si Ging na Ging na parang tama na tawagin siyang ganoon. Tila mas natural na tawagin siya sa kanyang pangalan na nagpapahiwatig sa teoryang ito.
Pero sa aking palagay, magtatay talaga sila at hindi magkapatid. Sadyang nais lang tawagin ni Gon Freecss si Ging sa kanyang pangalan dahil hindi naman siya lumaki dito. At may isa pang teorya tungkol kay Don Freecss. Ang iilan ay nag-aakala na ang lalaki sa malaking dragon na lumilitaw sa alaala tungkol kay Ging ay si Don. Kung siya si Ging Freecss, ang nilalang ay malinaw na sapat na malaki na parang mga nilalang na nasa Dark Continent, o maaari ding si Ging ay nakapunta na sa Dark Continent at maaaring nagkaroon ng pagkakataong makilala ang ina ni Gon Freecss na nagmula sa Dark Continent. Kung si Gon ay nagmula sa Dark Continent, may katuturan na ang mga sugat ni Gon ay mabilis na gumagaling at nakaya niyang makipag-usap sa mga hayop. Naniniwala ako na ang tunay na pagkakailanlan ng itim na aura at ang pinagmulan ni Gon ay malalaman natin sa hinaharap na kwento, at umaasa ako na maglalakbay din si Gon sa Dark Continent, ang pangunahing tauhan, at yan ang aking saloobin patungkol sa teoryang ang itim na aura ay maaaring may malalim na koneksyon sa Dark Continent at kung si Gon Freecss ba ay nagmula dito. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating videos. Kita-kits sa mga susunod pa. At kung may nais kayong italakay natin sa mga susunod na video ay huwag mahiyang magbigay ng suwestyon sa comment section sa ibaba. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.